Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin itong post ni Sass Rogando Sasot mga two hours ago. Kaya sabi niya, after day, meaning they, the congressman, TRICOM, after they kept publicizing my name to discredit me, the reach of my page, or views, reach of my page just kept on increasing as well as my follower count. It is now at two hundred one million thirty-three hundred thousand and five hundred twenty in the last twenty-eight days. This is why they want me permanently silenced. So dito, nakalagay yung data niya, no? Previous twenty-eight days and the last twenty-eight days. So previously, ang kanyang views is only eighty million. But itong last twenty-eight day, days, naging two hundred one million. Nag-increase po siya ng one hundred forty-eight point four percent. Grabe! Ah, ako, ang, ang reach ko nasa ano lang eh, mula nung nagsimula ko, nasa four million ata o five million, di ko na ano, maliit lang ang akin. Ito, grabe. Ah, tapos ilang beses na siyang ano, alam ba, more than a year ago, nagurgor ang kanyang uh, <laughs> Facebook page. Kailang simula ulit siya. Uh, yung latest na nakuha ko, nasa four hundred thousand plus ng followers niya. Kept on increasing. So, I think wala pang isang taon itong page niya na ito. Grabe. two hundred one million views. Ako, sinusubaybayan ko talaga ang mga post ni Sass Rogando Sasot. Napaka-informative. Nagtataka ako sarili, paano niya nalalaman? Ang galing niyang mag-research. Kaya ako, saludong saludo ako kay Sass Rogando Sasot. Kaya nga sabi niya, <laughs> dahil sa ang lawak, ang dami niyang nare-reach out, ang daming nagbabasa o nanonood sa kanyang mga post, videos or ano, maraming naliliwanagan. Kaya ayaw nila <laughs> na magpatuloy siya, kaya gusto siya palagi na igurgor. <laughs> Okay, magbasa tayo. Okay, people who reacted. twenty-six thousand people who reacted. Uh, fourteen thousand like, eight thousand love, uh, three thousand one hundred. Basta halos lahat, oh, pabor. Ang tumatawa lang is one hundred thirteen. Uh, itong tumatawa, ito yung mga hindi naniniwala sa kanya. So, ninety-nine point nine percent believe na believe dito kay Sass Rogando Sasot. Okay, mga comments. Uh, pasensya na kayo, may oh, <laughs> maingay, maingay. Nancy Amilasan. Truth hurts those who are guilty. Let truth always prevail. God bless you. God save the Philippines. Ah, Adel Abus na natin. Sass, please continue fighting for the right. We need people like you. Ingat palagi. Lomeda Angelita, praying for your safety and more courage to face the monstrous government of our time. Thank you for your intelligence, your dedication and bravery to fight for our beloved country and to free us from the hands of this notorious and distorted, evil people who knows nothing but to steal, to lie, and grab us of our freedom and peace to live with dignity <laughs> as Filipino. Okay, so may kaibigan ako, pinadala niya ako ng message, yung konting background ni Sass Sasot. Graduated cum laude siya sa Netherlands. I don't know yung anong una niyang kurso. Cum laude. Tapos yung sunod, uh, masteral niya uh, sa abroad din. You know, with honors. Parang cum laude pa rin. Kaya ngayon, nandyan siya sa Beijing, China, kumukuha ng kanyang P H D. Kaya ang galing talaga niya. Kaya nakaka-proud maging Pilipino kung kagaya ni Sass Sasot <laughs> ang bumabandera Grabe, oh. Oh. So, yung nangyari sa TRICOM meeting kahapon, TRICOM hearing. Na, binigyan na siya ng ano? Binigyan na siya ng Zoom. Ano na siya? Kakonect na siya. Kaya lang, pagdating sa acknowledgement, hindi man siya in-acknowledge. Na parang hindi siya present. <laughs> Kaya nag-message siya na, bakit hindi niyo ako in-acknowledge? Nandito ako, present man ako. <laughs> Nako, I don't know anong reaksyon ng mga sekretariat o TRICOM. Bigla siyang kinick out. Wala na. Eh bakit? Ayaw ba nilang pagsalitain si Sass Sasot? <laughs> Na, na-threaten ba sila na bakit ang tagal na nilang ang tagal na nilang uh, gusto na mag-attend? Alangan naman na mag-attend na personally na nasa Beijing, China. Hindi siya talaga makaka-attend. Kaya Zoom, pwede naman. Yung mga resource persons ng uh, Quadcom, Colonel Acierto ba yun? Ayun, nag-attend via Zoom. Ay bakit ayaw nilang pa-attendin si, o ayaw nilang pagsalitain si Sass via Zoom kahapon? Kaya hindi ko maintindihan. Uh, threatened ba sila sa galing <laughs> ni Sass at uh, may dala-dalang pa. Nako, ang dala-dala niyang pasabog palagi yung heavy luggage na <laughs> alam niyo naman kay Speaker Romualdez, yung ano niya sa U S, yung heavy luggage. Oh. Baka ayaw nilang may brought out ni Sass Sasot yun, kaya hindi nila pinagbigyan. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang income natin sa channel na ito is tulong sa tribo. Namimigay tayo ng yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng mga Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Sa Sitio Garden og among bisitahon si Ante sa iyang balay. Ayo, Ante.
Oo, dayon sa balay.
Oo, maayong hapon. Oo, maayong hapon, Ante. Dayon dayon ko.
May hapon.
Oo.
Ang among balay, nga buslot na ni.
Bolslot kaayo inyong balay.
Oh, tanawa na. Basta gapangwan na gani ko nga panalanginan ko unta og kwarta.
Oo, sumo.
Kaya kung ipalit og sina wala man gyud <laughs> maabot ng panalangin.
Wala kay ipalit nga kwarta. Oo, so luag na gid kaayo ang bolsot sa inyong balay, Ante.
Oo. Di na mi pakalungag diha.
Di na mo pakalungag.
Oo.
So magunsa ra man mo maglungag mo.
Ay dinhi na sa kuan.
Salog ninyo.
Naghimo na lang mig isa ka abuhan.
Mm. So lata na gid kaayo ang ilang yero.
Hmm, pero mo gyapon pagandam na gid ka diha.
Oo, mag-andam lang ko din ani kay mabulasot na gid ko ani. Kay mao na ni ang ilang balay.
Basta
Nga, sa ilang kalisod ilang ante, dili na sila kalungag. Kay ang unsaon man nila ani nga paglungag nga ang ilang yero guba na gid kaayo.
Ingon ko nga bala na og mga buslot ng atong atop. Importante lang nga hinlo lang medyo ang salog.
Oo, lagi.
Kay kuan, pirminti ba ako gakabisitaan diri.
So mo na ni ang ilang kusina, mo na ni ang ilang balay, ang tubig nga nasalod sa ilang atop, mo na ni siya. So ang kuan gyud sa ilang kuan ilang yero, makita na man gyud ang langit.
Gakakita ng langit. Manalamat gid ko kung moabot ang panalangin.
Mm. Mm. O karon ante nga nakita naman gyud nga ang inyong balay nga ingani na gyud, manguha na mo ante og kahoy kay matagaan na mo og sin. Ante, unsa imong ikaistorya nga matagaan na mo og sin og lansang pako Plinsent?
Salamat gid sa Ginoo kung matagan mi. Manguha gid mi daan og taligkahoy.
Oo, mag-prepare na gyud mo.
Mm, prepare na mi daan kay aron sayon ra dayon itaob.
Oo. Sayon ra dayon ninyo itaod.
Mm.
Labi na nga nag-antos mo ani inyong payag.
Nagantos na gid mi. Usa kun moabot ni ang panalangin, pasalamat gid ko sa Ginoo ba.
Oo. Mm.
So kun moabot na ang panalangin, so pasalamat gid ko sa Ginoo nga makaabot gyud na kay tanawa gid ang among balay na grabe na gyud kaayo ga ulanan kun dagan na ulan, na magdagan-dagan na mi didto sa dili nagaulanan kun kuan dagan na ang ulan.
Mm. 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 Mm.
Bisa kun moabot na, salamat gid ko sa Ginoo.
Mm. Mudagan na mog silingan kung kanang maulan na.
Hmm, mudagan niya gid mi.
Mm. So sige ante, salamat. Salamat ante.
Salamat.